Hello guys, uh, katatapos lang ng duty namin ito. Pauwi na kami ng bahay. So ito, maglalakad na naman tayo. Wala? Sarado? Nasaraduhan kami. Hindi na kami makalabas. Dito kami dadaan sa may... Uh... Uy, <laughs> dito ka pala? <laughs> Ano yun? Pareho lang?
Pang reels.
Ha? Ah, sa Otem din? Ah, malakas naman. Ah, una na kami. Ah, okay, salamat. Ayan. <laughs> Ayan, ito yung mga ano, Saudi boy. Ang layo ng inikutan namin, no? Ano to? Ha? Les mapi ka lang.
Shout out pala sa Pilipinas dyan.
Oo.
Laban. Shout out.
Anong laban? Bakit may, may ano ka, may boxing? Ayan. Dito kami sa likod ng Otimol. Ayan. Yan, ito yung parking area ng Otimol. <clears throat> Tutor lang tayo guys kasi malayo yung... Hello! Kasi malayo yung inakutan namin.
Wala wala post talaga eh. Bakit? Yung iPhone mo sa dati mo sa mag-video ka may post yun? Yung stop mo?
Wala oh. Wala mong post?
Wala eh. Yan, pag i-stop mo yan, sir. Stop mo yan, wala na yan, oh.
Sa, sa iPhone dati may... I-ano natin yan, i-search natin sa kung paano i-settings. Ayan na, may hinanap pa kaming isang kasama. Si Jumamix. Sabi niya dito daw siya maghantay, maghintay. Baka nasa ano siguro, nasa taas na. <clears throat> Ah, yung pabaliktad-baliktad?
Pero may, may mga apps na ganyan eh.
Ah?
May apps na um, pwedeng ganyan.
Pwedeng ganyan. Ah.
Control ako.
Oo.
Dinanload ko lang ng ano yun eh. Ganyan.
Tapos na pwede na mag...
Oo, oh, habang naka-play, nag-download. Back and forth.
Ah.
Ah, back, back and forth.
Baka pwede siya, ano, apps siguro yan. Yung sa'yo, yung may, may post din ba? No? Yung stabilizer niya.
Pero pag nilagay ko yung, ano, yung ganun, wala na yan.
Stabilizer. Ay, ay ano? Oh, ano si Jumak?
Saan yumak?
Ewan ko. <laughs>
Wala, hindi na nag-ano yun.
Ha?
Hindi na naglakad.
Asan Jumak? Bronze? Ah, nandoon na? Nandoon na pala. Ayan, nauna na pala yung kasama namin. Ayun na sila guys. Nauna na. Ito. Ay, nahuli natin sila. Nahuli. Ayan. Balik ano na naman kami guys. Balik alindog.
Lindog daw, sabi ni Lex.
Oo. Kailangan natin magpapawis para sa kinabukasan. Yan si Darlami oh. Darlami.
Mindanao, Mindanao.
Yung isa na iwan. Yan, dito tayo sa ano ngayon. Dammam. Tarik. Mapi malong? Ada Abdullah Fuad Road.
Lolo Part?
Abdullah
Abdullah Aziz.
Abdullah Fuad Road. Dammam.
Yeah. Lola lang. Grabe na.
Ilog na naman. So, sura sura na diopso. Jasa na naman sabi.
Grabe naman. Parang ang bilis ng day off natin ah.
Sa Jumong, shout out!
Oo. Shout out!
Shout out Jumong!
Shout out sa Tagalahasa.
two versus five.
Gutom na ako ah. Doon, para yung intro namin doon,
Gusto.
Oh.
balik do.
Entre, entre.
Gutom na ako.
Mga paras.
Gutom na.
Daan mo na, daan tayo sa ano? McDonald's.
McDonald. McDonald kami kakain. Yan. Malik Alindog. Ang mga kabayan. Sino? Please, ada, ada, ada.
Pagamitan gawin.
Oh, grabe yung pawis ko kanina pa.
So, tayo na si Gumar, bugno. Sabi mo yung garagod nyo dito, no?
Ah, panda na direksyon ganyan ito.
Katatapos lang ng duty namin. Tapos, naisipan naming maglakad. Ah, galing kami ng Otimol. Tapos pauwi na kami papuntang uh, Madinat Al-Umal sa accommodation namin. Kaya ito kami naglalakad. Naglalakad kami. Siguro mga forty-five minutes naming lakarin. Papawis.
Suga.
Papawis lang kami guys. Ayaw pin. Oh, basa pa yung ano, pintura.
Saan dito?
Hmm, sa gilid oh.
Ah.
Som. Sop. Akmar mapiro ha?
Kaya ito mo video.
Oo, tapos siya, siya na una, ang bilis niya. Tapos muntik na maano talaga. Gumanyan yung sakyan eh. Pit! Yan, dito na tayo sa Muraikabat Plaza. Muraikabat. Muraikbat. Muraikbat. Muraikbat.
Kung gusto mo lang bumili ng motor dito, saglit lang. Bumili nga na sila ng iPhone, uh, <laughs> iPhone sa three thousand, yan pa yung motor na sa two thousand, ang ganda na niya. Putet.
Di mga one two ba nagkita
Oh, kita ko rin sa ano. Sa ano sa atin, sa
Mashwi hada. Mashwi. You know? Mapi ba mapi mashwi hada McDonald.
Hey!
Hmm. Papay. Yan. Pawis na rin tayo mga guys. Maalinsangan ang panahon ngayon. Kaya masarap mag-jogging. Pali. Sino hada may hada? Min hada? Hindi. May sounds pa yung motor niya.
Grabe to. Baka mamaya bigla mo.
<laughs> S twenty-two at saka yung S twenty-four. Kunti lang talaga yung lamang. Number one siya sa battery, tapos yung ano ba yun? Basta kunti lang, mabilang lang.
Eh, yung battery nito, sir, ah, ano pa lang,
three four.
thirty, ano? Mula umaga.
Oh.
Na ang natira, thirty-four percent.
Paul yan kanina.
Oh.
Wala.
Ano, unlimited ba?
Galing na. <laughs> Tapos puro ano, puro ay five thousand no.
Matipid din. three thousand two hundred, five thousand lang yata.
Tapos mag-charge ka pa ng sa restaurant.
Oo.
No, sa kasi mara, mura lang doon eh.
Hindi ako ano sir, laki yun.
Ayan.
Trabaho namin yun.
Pupunta daw kami ng savings hall. Bibili lang na.
Mas ano pa nga yata yan sir eh, yung stabilization na eh.
Saan? Ito?
Kasi,
Pareho lang? Kasi tinignan ko yung video mo, ano eh, kahapon. Yung naglakad kayo.
eh may ano yun eh, gimbal eh.
Ah, may gimbal pala yun? Ah. <clears throat> Yung sa GoPro, GoPro. Sa sunod na ano yun, target.
Kasi pang motor yun eh.
Ah.
Eh, GoPro, ano naman yun sir eh. Shield yun para <laughs> sa mga motor eh.
Pang motor talaga yun, no? Tapos pwede mo ilagay din dito sa, sa helmet.
Sa helmet.
<clears throat> Maganda yun kahit maganyan-ganyan, wala, naka-steady lang talaga.
Pero sir, yung mga motovlog, grabe yung mga patakbo nila, hindi pa rin nag-ano, nag-blurred.
Oh, motor ba? Oh, hindi pa rin nagbo-blur. Kahit yung mga racing, yung mga nagkakarera, motor.
Pero ano sir, siguro, balak ko yung ano, D J I.
Sa?
D J I, ay, yung camera.
Ah, yung pa parang GoPro din.
Oo.
Mm. Ano yun?
Action, action, D J I action.
Oh, pero maliit ba yun sa GoPro?
Par parang, oh, ganun, pares lang sir.
Pareho. Pareho lang siyang size?
one three lang yun.
Oo. <clears throat> Yan, dito tayo sa
Anything.
Panghi.
Hindi ma,
Hindi pwede. Tama talaga ng utak itong tao, tao to.
Yan.
Sino? Sino?
Mm.
Ikaw.
Yan, dito na kami sa savings hall.
Uy, yung susi lang kanina. O yung kano, yung Bluetooth. Ah, naisip ko si ano.
Ang balita. Oo. Hindi, alam mo kung bakit ko na, ano yun, di ba? Naalala ko may nagtugtog nung nakaraan yun. Pinatugtog, inaano niya.
Ano mo nakaisip niya? Ito ba yung peanuts mo na?